Grabe na talaga ang mga paayuda para sa ating lahat. Yan nga ay dahil ang ating DonBelle ay ginalaw na naman ang baso nang makita ngang pareho sa iisang lugar. Kaya naman marami nga talaga ang kinilig at nahimlay sa paayuda ng isang araw ng DonBelle. Na grabe na nga talaga at umaapaw na ang mismo ngang pagpapakilig sa atin. Marami nga ang nagsasabi na talagang hinihingi na nga ni Donny ang kamay ni Belle sa pamilya nito. Kaya naman spotted nga raw nung isang araw. Narito nga ang ating ebidensya para nga din dito. Sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nakakakilig na post patungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Kung titingnan nga ninyong mabuti ang kortina sa likod ni Donny ay parehong-pareho sa litrato nga na naroon si Belle Mariano. Sinasabi nga talaga ng maraming netizens at mga bula na nasa iisang lugar lamang ito at hindi nga ito simpleng lugar kundi nasa bahay mismo ni Belle. Grabe nga talaga ang kilig ng marami nang malaman nga ito. Kaya naman talaga himlay na himlay ang mga puso nga na maraming bula at mga netizens na nag-aabang sa bawat paayuda patungkol kay Donny Pangilinan at Belle. Kaya naman huwag nang magpahuli pa sa bawat paayuda patungkol sa DonBelle dahil grabe nga ang mga bawat pasabog nito araw-araw. Hihimlayin at kikiligin nga kayo dahil nga sa mga pinopost nilang mga updates.